Bye bye. Say bye bye. <laughs> wow. Parang totoo ah. Galing, galing. Oh, diba? Galing niya, guys. Ganda. Oh. Ano na 'yan? Uh, hindi na siya maganda, guys, kaya pinabarnisan ko. Ga <clears throat> tumulo ging, oh. Ga. Ayan, no. Oh, tumulo yan sa harapan, no. Oh. Oh? Manipis lang. Ano yun, no? Oh? Yung harapan mismo. Yan, no. Oh, oh. Tama na yun. Manipis lang. Yan, <coughs> guys. Si Edison. Diba? Ganda na. Oh. Wow. Very good. Very good ah. Nice. Tingin ka naman no? Para naman Saan may... Pag disturbuhin yung nagtatrabaho, may OG? masisira. Okay. Hmm. Hmm. Yeah. <laughs> ah? <laughs> Sabi na Axel, ano yan? Sabi na Axel. Oh. Uh, ah. Ah. Uh, ba, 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 Sabi na Axel. Oh. Axel, where you going? Where you going? Axel. Okay. You wanna watch that, eh? nilagay ni Edison dyan oh. Eh. pumupunta kasi yung mga pusang ligaw dyan guys yeah tatay is there oh, oh. tatay is there oh. wow ang galing ah wow. seryoso seryoso siya guys ay ako yung wire na yan oh. seryoso diba seryoso siya Yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, let's go. Oh. Let's go, Pandango. Excel, let's go, Pandango. Oh, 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 oh. Ah. Woohoo! Yeah, say bye bye, na. Axel, oh, ganda bulaklak, oh. Oh, di ba? Sana ano na 'yan, tuloy-tuloy na 'yan. Oh, ganda. Axel, oh. oh look at to. Oh, oh. Galing, di ba? Ayun. Oh. Ang si Mr. Vega, oh. oh. oh tani, ay nag-ano, nag <laughs> What what do you want to say? Huh? Yeah. Huh? tatay nagbabarnis si tatay ano yan yeah, nagbabarnis mm.